Hello mga kaibigang oso, it's me again, Penny. Ito nga pala yung ikalawang beses na idideposito ko itong aming naipong barya ni Ate Virgie. Dahil hindi nga nagkaigi yung unang beses na pagpunta ko sa bangko, kaya ngayon ay tatry ko nga ulit magdeposito. At dahil lalabas na nga rin ako ay mag-iigib na nga rin ako dito sa Torresen dahil sa sobrang init kailangan namin maraming tubig. Libre na nga lamang ang pag-igib ng tubig basta't nakabili ka na sa kanila nung galon. Sisipagan mo na nga lang ang pag-igib. Gagamitin nga muna ulit natin ang ating Pajero dahil mag-iigib na rin tayo, ay kailangan natin ng basket. Pero ang uunahin ko nga dito ay doon sa JP Bank para nga pagbalik ko ay saka ako iigib dahil madadaanan naman yung Torresen. Relax nga lamang ang pagbabay ko dito dahil nandito pa lang kami sa area namin sa may Apato. Mamaya doon sa highway bawal na mag-cellphone. Baka nga mahuli tayo ng pulis na nagse-cellphone kapag nakabay ay mayayari na naman tayo, ticket na naman tayo niyan. Andito na nga pala ako sa bangko at eto na nga ang nangyari. Sana nga ay maging successful yung pagdideposito ko nitong mga barya. Pagpasok ko nga dito, dumiretso ako nga sa counter at eto nga ang mga nangyari.
うちは ATM だと20枚までしか入れられなくて110円ぐらいかかっちゃうの。だから枚数を100枚以下にしてもらってもよろしけよければ入金できるんですけど、 ATM でもその ATM 入れる枚数が少ない、限られてるしまうので、たくさん入れられないんですよ。 ATM だとたくさんこの量は入れられ、10枚とか1枚とかでなっちゃうんですけど、それで110円かかっちゃいます。